Hi guys, good evening. Good evening guys. Ayan o. Pakita ko sa inyo ang aking mga alaga. Ayan. Ang pangalan niya ay Austin. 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 Say hi. Hi, hello. Ayan, ang ganda ng higa ni Austin. Ayan guys. Ayaw kumibo. Ibig sabihin, inaantok na siya. Yan. Inaantok na yan si Austin. Ayan. Mahilig siyang humiga sa lamesa. Ayan. Ito naman si Bulldog. Hi, Bulldog. Yay! Gusto mo humiga sa akin, Bulldog. Ayan. Ayan, guys. Ayan, o. Isang bata. <laughs> Ayan. Gusto niya magpahipo. Ganyan talaga yung mga alaga ko. Ayan. Oh, guys, oh. Gustong humalik ni Bulldog. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Ay, ang hilig humisa. Ay! Nako. Nako, ayan na. Hinalik-halikan na ako. Ang sweet ng aso ko. Ah! Nako. Ayan. Ayan, guys. Ito naman ang aking alaga. Lucky. Lucky. Ayan, tulog. Ang ganda ng higa. Ayan, oh. Ang kulit nito ni Bulldog. Ayan naman si Panda. Panda! Panda! Ako, snubber. Ayaw tumingin. Snubber ka, Panda. Look, guys. Ito si Panda. Ang laki na niya. Ayan. Ayan si Panda. Napakalaki na ni Panda. Panda! Say hi! Ako, ayaw mamansin. Ayaw magpa-istorbo. Yan ang mga alaga ko, guys. Oh, ayan oh. Yung isa nasa lamesa. Ang laki-laki na. Ayan, guys. Nako, meron pa akong isang pusa. Kung alam niyo lang, kung lagi lang kayo nakasubaybay sa aking mga video na ina-upload, meron ako pang isang alagang pusa. Kung nasusubaybayan niyo yung mga videos ko. Di ba meron ako isang videos na lagi ko siyang karga-karga? Ang pangalan niya ay si Is. Ayun. Ang laki na niya, guys. Andun. Nasa labas na siya lagi. Samantalang nung maliit pa siya, lagi lang siyang nasa loob. Ngayon, andun na. Layas. Nako. Nakikipaglaro sa ibang pusa sa labas. Ayaw pumasok. Papasok yun mamaya pag inaantok na siya. Papasok siya rito sa bahay. Ayan, guys. Nakikita niyo, butas. Butas ang aking pinto. Ayan. Diyan. Diyan siya pumapasok. Kahit hindi na siya kumatok. Minsan nagkakaluskos siya ng pintuan.
Kapag papasok, pag nahihirapan siyang pumasok dyan sa butas ng pinto ko. Yan. Diyan siya pumapasok sa butas ng pintuan ko. Pag nahihirapan siyang pumasok, kinakaluskos niya yung pintuan. Ayan. Para papasukin siya at buksan ng pinto. Ayan guys. Pag tuwing gabi, nagpapahinga na ako. Ayan, nanonood ng TV. Ayan guys. At ayan naman ang aking alagang si Austin. Austin! Austin! Ayan, snubber na rin siya. Naantok na eh. Ayan. Tignan nyo guys, mga inaantok ng aking mga alaga. Ayan, si Panda. Ayan. At saka si Lucky yan, yung nasa ano. Ayan. Ang babait nila ngayon guys. Samantalang kanina nang-aagaw sila ng pagkain. <laughs> Okay guys. Lagi nyo lang pong panoorin aking mga videos. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe guys, press the subscribe button and please like. Okay guys, and share if you want it. Okay guys, para updated kayo sa mga ina-upload kong videos. Don't forget to subscribe guys. Okay guys, thank you.